Isang maulan at uh, mahanging gabi sa lahat ng ating mga kababayan ngayong uh, araw na po ng Lunes sapagkat alas dose na po ng hating gabi. Ngayong ang ating pong lalawigan ay nakakaranas po ng uh, bagyo o ng hagupit ng bagyong si Quinta. Ngayon po ay nararamdaman na po natin ang uh, hagupit, ang malakas na bugso ng hangin. Pero ngayon po hindi po ganun kalakas yung uh, ulan. Ano po? Kanina po mula alas onse ng uh, hating gabi ay unti-unti na po na nakakaramdam po tayo nitong uh, bagsik nitong uh, si Bagyong uh, Quinta. Kaya na po medyo lumabas po tayo upang silipin si sitwasyon. At may mga ilan-ilan na nga po mga sanga ng mga puno ano, ang uh, nakita nating nagbagsakan. Uh, situation dito po sa Kapan. Isang magandang magandang uh, gabi. Ano, anong oras na natin ngayon? Alas dose ng hating gabi. Nasa kabilang linya si Santino Latorena. Santi, naririnig mo ba ako? Oo.
Opo, uh, D J Adrian. So Adrian, magandang gabi po.
Oo. Ayan, si Santi ay ang ating uh, correspondent mula dyan sa Boac, Marinduque. Kumusta ang inyong sitwasyon ngayon dyan sa bayan ng uh, Boac?
Dito sa aming lugar, ano, uh, sobrang lakas na ng hangin at ng ulan.
Mm-hmm. Uh, mga, mga anong oras naramdaman mo?
Bali, sinali, um, mga mga thirty minutes ay nag luma, sa, ano na po, lumalakas na yung hangin dito at ulan.
Nasaan kang bahagi sa Boac, uh, Santi?
Okay po, Sir Adrian, dito po ako sa Bantad.
Mm-hmm.
Malapit kami sa may M S T.
Oo.
At kami nasa gawing bundok, kaya kaya talagang malakas yung uh, dating ng hangin dito at ulan sa amin.
So, mayroon ka bang, malakas ba yung buhos din ng ulan dyan?
Ma- malakas po, malakas.
Oo, oo, oo. Ah,
Yung hangin din, yung hangin din. At uh, nagtali na nga ako ng mga dapat itali dito.
ayan. So nakapagtali ka na nung ano. Ah, dito nakita natin, sabi ni ng ating uh, Provincial Information Agency Officer si Romeo, nagliliparan daw yung mga yero diyan naman sa bahagi ng merkado. Meron na siya narinig, ano?
Oo. Na natatanaw niya yung drone mula sa taas kasi siya ay nasa taas ng building.
Medyo malamig. Mm-hmm. Ah, dyan. So, mga ilang minuto na nakalilipas.
Oo, oo. Siguro mga twenty minutes.
Ayan. Ay, mga twenty minutes. Ah, ah, medyo mas ano dyan, na mas late dito sa uh, Gasan. Kasi nasa Gasan po ako sa ating mga kababayan. Ay mga Ayan, muli po tayo nagbabalik, muli po tayo nagbabalik. Ano, kani-kanina lang po ay kausap po natin. Medyo ang challenge po natin ngayon ay yung ating uh, signal din po ng komunikasyon, sapagkat ngayon po ay uh, nakakaranas na po tayo, dinadalikdik na kita ng malakas na hangin dito po sa lalawigan po ng Marinduque. Ayan, sa Boac, uh, sabi po ni Santino, ang ating uh, correspondent dyan sa bayan po ng Boac, particular dyan sa Bantad, ano, ay malakas na po yung uh, hangin po. Uh, siguro try din nating i-contact uh, Dave Bautista, yung isa nating kasama. Pakitawagan ako doon sa number ng opisina. Ano sa number ng opisina? Baka makakuha kami ng report sa iyo diyan naman sa Santa Cruz. Ayan, pwede niyo po kaming balitaan ano po ba ang sitwasyon sa inyong lugar dito sa ating lalawigan ng Marinduque, partikular sa mga bayan po ng uh, Torrijos po at saka po ng Buenavista, na partikular ano po ay siya pong mas tatamaan po nitong uh, ating po naranasan pong bagyo ngayon. Doon po sa track na tinitingnan natin kanina ay uh, maaring uh, tumama po ito, tumbukin po kung hindi na magbabago yung direksyon niya. Ang bayan po ng Torrijos, tatawid po dito sa pagitan po ng uh, Boac at Gasan, ano? And hopefully by three o'clock, lalabas po ito ng ating pong uh, probinsya. Ayan, kaya try natin na kontakin din ilan nating mga kababayan. Ayan, na uh, pwede po makapagbigay sa atin ng impormasyon.
Ayan na doon sa mga kababayan natin nanonood po ngayon, pwede po kayong magbigay ng uh, impormasyon sa inyo pong lugar na kinalalagyan upang mabigyan din natin ng uh, impormasyon naman yung mga kababayan nating Marinduqueño na wala po dito sa ating probinsya. So ating pinapaalala, iwasan po natin magpanik ha. Huwag po tayo magpapanik. Maging positibo po tayo, magdasal. Ayan, at uh, sabi ko nga po, laging uh, positive po ang ating pong uh, mga pag-iisip. Ano po? Sa ngayon, medyo sa aking pong obserbasyon, dahil ako na naman po ay medyo sanay na rin po sa bagyo, ay uh, hindi po ganun kalakas yung dala po nitong uh, ulan. O, sige, itry natin na uh, nasa na. Ayan, itry natin na kausapin ano, mula sa kabilang linya si Dave na nandiyan naman sa bayan ng Santa Cruz. Dave, naririnig mo baga ako?
Yes, kabayan, naririnig po kita.
Oo. Ah, ikaw ay nasa Santa Cruz ngayon, di ba ano?
Opo, nandito po ako ngayon sa bayan ng Santa Cruz, particular po sa Barangay Buyabod.
Oo. Oo. Paki-monitor nga, Dave, kung naririnig mo din ako diyan sa iyo. Meron ka bang ibang monitor?
Yes.
Doon sa, sa live natin.
Yes po, naririnig.
Paki-comment daw po ng mga kabayan natin kung naririnig po yung uh, ating uh, correspondent dyan naman sa Santa Cruz. Ayan, Dave, kumusta ang sitwasyon diyan sa bayan ng Santa Cruz?
Opo. Ayun nga po, kabayang Adrian, uh, kanina pa, makalipas, kanina lamang po, uh, pagkatapos po ng dalawang oras ay na, nararamdaman na po ang hagupit ng Bagyong Quinta dito sa bayan ng Santa Cruz, particular po sa Barangay Buyabod.
Uh-huh.
Uh, ayon po sa aking mga iba pang uh, naka, nab, na, nababalita ay nagliliparan na rin po ang mga yero dito sa aming bayan.
Uh-huh. Oo. Mal- malakas ba yung uh, ulan din dyan o hangin lamang?
Pabugso-bugso po, minsan po lumalakas at minsan rin po ay humihina.
Mm-hmm. Ayan. So, Uh, may mga pagbaha kaya tayo kanina? Kanina baga uh, nung uh, hindi pa dumidilim ay malakas ang ulan dyan. May mga pagbaha na ba tayo na mamonitor dyan?
Ah, sa mga highway, sa mga highway po eh wala pa naman po tayo ang naitalang mga pagbaha.
Oo.
Ah, pero sa mga ilog po dito sa bayan ng Santa Cruz, kasakop po ng munisipalidad ay tumataas na rin po ang level ng tubig.
Ayan. Ayan. At uh, sige, sige ba, Dave, ba, from time to time siguro makipag-ugnayan tayo at baka makipag-ugnayan din tayo sa iba pa natin mga official dyan po naman sa bayan ng Santa Cruz.
Yes, kabayan.
Ayan si uh, Dave ng uh, bayan po ng Santa Cruz ang ating nakasama po ngayon. At uh, salamat sa iyong impormasyon at ingat kayo dyan sa bayan ng Santa Cruz.
Okay, kabayan. Salamat.
Ayan. So sa Santa Cruz, malakas din po ang uh, bugso ng hangin na may banaka-naka pong pag-ulan ang nararanasan po ngayon. Ano? At uh, salamat sa ating uh, kababayan, sa ating kabayan si Dave Bautista, no? Diyan naman po sa bayan po ng Santa Cruz. So basahin natin yung ilan sa mga komento ng ating mga kababayan o ilan po sa kailang mga nai-share na sitwasyon. Sabi ko nga po, ay maging positibo po tayo. Naririto po ang Marinduque News, hindi para po kayo po ay bigyan ng uh, uh, pangamba o agam-agam. Manapa ay para po mas mamonitor po natin yung sitwasyon ng ating po mga lugar na kinalalagyan. Balik ka, medyo talaga yung ating komunikasyon ng ating challenge po ngayon. Tinatry naman po nating uh, kontakin ano po ang uh, M D R R M.